Hi guys, kami na lang mag-video guys kay ang maring kita na og ngipon. Sige ra kato guys, sayo na.
<laughs>
Sayo na kay sumunta guys. Di dugay kay siya mata guys. Hawa pukawa na ha?
Alas nuwebe na guys. Alas nuwebe na.
As noy ay.
Sige, tawa po ka, dugay kay mata.
Uy, mata na dira udam. Udam.
Ay, ay, ayaw sa ulo, Maring. O, di ba guys, dugay kay mata ni Maringa ni.
Maring. Maring na gani.
<laughs> Maring, oy.
Maring, maring, maring. Tana ko di. Tana ko radang.
Marang, ay, marang, <laughs> Maring, mata na Maring, oy. Nga, wala Maring.
Ako ba bunget?
Tawag sakitan siya ngipon, guys.
Nailaway ako klaro kayo.
Ano? Nibungot.
Daw, daw, patano daw.
Hmm?
Ano man?
Na, oh.
Ano man?
Mm. <laughs> Nara, oh, bungot.
Ala.
<laughs> Kay Maring kamatan, Maring.
Sige. Manag ni siya siyang tatay do.
Tatay Winnie ni Parting Pagita.
Teteng maldita ha. Mao di maldita si Maring no.
Mm, Maring! Sino ka sa buntag, Maring? Sakit yung ngipon, Maring? Boy, boy, goodness.
Ano na?
twenty-one.
Hi guys!
<laughs>
<laughs> Dili na ko.
Last na lang, last na lang.
Dili na ko.
Isa na lang kabuok, sige na lang.
Dili na lagi ko.
Magdali na, isa lang kabuok.
O, palit di kag ice cream unya. Tapos, gana ra ka gamay mong kaunon.
Isa man ang palit.
Unya. <laughs> Ayo, marang.
Hi!
Maring. Maring.
Bye! Huwag na ko.
Yang, ay, ayo, mara. Maring. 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 Kayo.
Hi!
Tora ang sigara-gara. Pangit kayo. Wala may ligo. Ayaw, di, pagmata niya, maligo. Dayon, pagdog kayo.
Ikaw ba may ka?
Wala.
Mm.
Sa lang sa eskwela ta, sayo na mato. Ay, sayo, sayo na maligo.
Maring.
Maring.
Kaya, mo sa klase.
Maring, unsay mo gusto sudan Maring? Palitan ng Maring.
Oh, sin manok. Ko'y kwarta ba rin?
Dili oy nya. Maring. Maring.
Ko'y kwarta ba rin?
Let's go.
Wala kay gusto?
<laughs>
Sakit yung ipon. Unsa man mo gusto? Mulaag.
Tara Maring, libre ta ka.
<laughs> Asa man ka mulaag? Di ka mulaag? Mulaag ka dili? Dili. Unsa rin ba tulog? So guys, matulog na to iyang gusto guys. Istorya pod no para mahibalaan nila.
Mm.
Tangong ka oy.
Sige, tama na ni ay.
Ayaw ka!
Ayaw na, nya, nya na.
Bye, bye, bye!
Nya na oy, ay ay sa panong <laughs> tawa si Mari. Wag na bangs, ay pati ha.
Bye! Matulog na ko sa.
Sige, smile Maring. One, two, three, smile.
Bye!
<laughs> Wala ako na lang. Wala ako na lang. One, two, three, smile.
Ay,
Picture si Maring kay nagkuha na. Ayun na, ito na. Sa full storage ni.
sige mo na.
Ayaw, pati yan.
One, three.
Smile! Ayaw, ayaw, picture eh. <laughs> Picture eh, ayaw.
Hmm.
Ayaw. Ayaw, oy.
Kiri. Ayaw, ayaw, pati yan, ang baby.
You want to just
Tulungan na, oy.
Ayaw. <laughs>
Tulungan, oy.
Ayaw, na. Ni-smile na si Maring. Ni-smile na siya. Maring happy naman siya. One, two, three, smile. Happy na si Maring. Alam mo rin, para maanang chick smile. <laughs> Okay ka.
<laughs> Be, di na. Ayaw na, gara.
Ayaw, ayaw pati ha.
Ayaw na, gara si Maring.
Kines.
<laughs> Naday bangag. <laughs>
Ayan, huwag ilong.
Ano, limata na siya. Limata na siya, guys. Pag Narao, mauning tugay kang mata.
Ano? Gani. Ikaw na maring.
Natulog pa yung balik.
Gani.
Diyos ko ning bataan.
Matahan ni ay. Matahan ni oy.
Mata na, uy. Dapat hindi makaba. <laughs> Doon na sa yung nawang.
Di, amo gana, Mer.
Ano, smile siya, guys.
Amo gana, Mer.
Oh. Hamis kay kag nawang diri Maring pero ito.
Hi, guys.
Atong ilongatan si Maring. <laughs> Sige na.
Sige, sige, sige.
Tabako na akong likod ni Maring.
Sige, maghilot mo kay Maring.
Ang gabay ra ba naglawas si Maring ha?
Maring, ah.
Ay, saba, oy.
Nara, oh, kay Maring.
Luta marang.
Lubot, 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 lubot.
Ay, murag na brown do.
Asa man, asa man, asa man, asa man.
To.
<laughs>
Eh, diil.
Ayun. <laughs> Ayan po siya, guys.
Agay, asa man ka marang.
Tapos ito yung natutulog.
Bibi.
Ito yung <laughs> ito siya.
Ah!
Ang kuan naman.
Ang piti.
Uy, hilot na na si Maring ay. Ikaw mag-video yan. Kami maghilot.
Sige, hilota.
Dapat di, dapat dili ko, dapat dili ka magsaba. Bab.